Kamay sa pusod. Sige, sige, wag mo. Kamay sa leeg. Kamay sa buhok. Kamay sa paa. Kamay sa ilong. Kamay sa puwet.
Ay!
Kamay sa balikat.
Ay, malara.
Kamay sa dede. Dede, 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 dede. Puwet, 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 puwet. Tanggal si Gulin. No, no, no. No. Kili, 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 kili. Ah, tagilid, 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 tagilid. Tagilid. Tagilid, tagilid. Alak, alak.
Tanggal na sila. Ako pa na alam pag ano.
Wala pa, sige. Ah, kamay sa tuhod, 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 tuhod. Ah, ilong, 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 ilong. Ang kabilang kamay sa tenga, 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 tenga. Kabila, kabila, kabilang kamay lang, kabilang kamay lang sa tenga. Kabilang kamay, kabilang kamay sa paa, kabilang kamay sa tenga. <laughs> Tanggal! Tanggal na siya. Okay. Kamay sa ilong, mata ang kabila, sa ilong, kamata sa kabila. Pingot ilong, pingot takip mata, takip mata ng isang kamay, pingot ng isang ilong. Pingot. <laughs> Ah, isang kamay sa puwet, isang kamay sa pe, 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 pe. Tuhod, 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 tuhod. Kamay sa tsinelas. Isang tsinelas. <laughs> Hindi paa. Paa pwede na yun. Isang kamay sa tsinelas, tsinelas. Ulo, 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 ulo. Ngipin sa ngipin sa ngipin sa ngipin sa ngipin. Kamay sa may puwet, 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 puwet. Tuhod, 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 tuhod. Ang galing ah. Ang galing ah. Ah, kamay sa tagiliran, tagiliran, tagiliran.
Okay.
O, sige. O, game na. Kamay sa leeg, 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 leeg. Hindi, leeg, leeg din. Leeg. Hindi, para kasi hindi nagsalita. Kamay sa tuhod, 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 tuhod. Paa, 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 paa. Ilong, ilong, ilong. Yuko, yuko, yuko. Kamay sa dibdib, kamay sa dibdib. Kamay. Ah, yan na, yan na. Yan na.
Hello. Okay. Bring me. <laughs> Bring me. Bareta ng sabon. Bring me. <laughs> Ah. Pwede ba ano ba? Ma?
Ah.
Bring me. Puting po. Puting po.
Ayan na, ha. Totoo na yan.
Okay. Christmas.
Tanggal kayo! Tanggal! Tanggal! Tanggal kayo dalawa! Ah, dali na! Dali na! Ayan na!
Diyan lang, diyan lang, diyan lang.
Tatlo pa kayo.
Christmas. Christmas.
Hindi.
Wala ba? Doon, pila kayo dyan. Christmas. Christmas. Gitna. Christmas. Christmas. Gitna. Merry. Merry. Christmas. Gitna. Christmas. Merry Christmas.
Si Miss Ling, ikaw ang panalo.
Ako panalo, ulit, ulit. Ako panalo.
Ah,